Dapit hapon na nang ako'y pumanaog sa baybaying dagat ng Barangay Utabi. Kay sarap pagmasdan ng sunset. Habang kasama ko yung mga kabataan dito na dati kong estudyante at ini-enjoy yung kanilang buhay kabataan. Sa tagpong ito, na-realize ko, sarap pala muling bumalik sa pagkabata. Yung isang musmos na maglalaro ka maghapon pagkatapos ng klase. Tatawagin ka ng mama mo o kaya naman ay makakatikim ng palo. Tapos pagkatapos nun, kakain ka na. Hindi tulad ng yugto natin ngayon, no, bilang isang adult. Ang dami na talagang nagbago. Lalong-lalo na pagdating sa mga stress, sa mga pagsubok, sa mga problema. Minsan iisipin mo kung pwede lang bumalik sa pagkabata, gagawin ng sino man. Yung nagsasaya, naglalaro, naghahabulan, nagtatampisaw sa dagat o sa ulan. Sarap balikan ng pagkakataon ng buhay kabataan. Sayang no, kung may time machine lang, lahat tayo babalik.